Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March two at March three, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March two. Ayan, dito po tayo sa March, yan ay three. Dos naman sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, sa mga numerong ito, ganun pa rin po. Uh, simplify muna natin sila. zero plus three is three. two, zero plus two is two. At two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. three plus two is five. At two plus six is eight. Ayan mga idol, sa bandang baba din po. five plus eight is thirteen. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong trese. At yung pangalawang numero natin, o kapares po nating numero, dito, man, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito. three plus two plus six is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong onse. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. onse trese o kaya naman ay trese onse. Pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, ito pong thirteen at eleven, isimplify po muna natin yan bago natin yan isumada. Dito po tayo sa eleven, one plus one is two. At sa thirteen naman ay one plus three is four. Ito po yung isusumada natin ngayon, two at saka four. At unahin po natin isumada ang two. Kunin muna natin yung eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dito ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven, at twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa two. At sunod naman po natin itong four. Dito naman po, kunin natin itong thirteen. Yan, kunin muna natin yung thirteen, sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin ang twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four.
Yan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa four. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada ngayong March two. Meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin. Mga kursunada po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung eleven, eleven at thirty-one. Then thirty-eight at thirteen. Then four and twenty-nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin sa atin pong sumada para po ngayong March two. Ayan, meron tayong eleven thirty-one, thirty-eight thirteen at four twenty-nine. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan niyo naman po itong mga to ay pwedeng pwede rin pong matayaan. Pwede kayong magdagdag o kumuha po dito sa mga naka-encircle natin mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan nating mga kombinasyon. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March two. At next natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong March three. Ayan, umpisahan natin. Dito tayo sa March, yan ay three pa rin tayo. At address din sa ating petsa, twenty-four naman sa ating taon. At ganun pa rin po, isimplify muna natin yung mga numero natin dito. zero plus three is three. zero plus three ulit is three. At two plus four is six. Ayan mga idol, dito rin po sa bandang baba, ganun pa rin po, add lang natin. three plus three is six. At three plus six is nine. Sa bandang baba din po, six plus nine is fifteen. Yan naman po yung unang numero natin dito, meron tayong fifteen. At yung pangalawa, kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong number natin dito. three plus three plus six is twelve. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na rin po natin itong matayaan. fifteen dose o kaya naman ay dose fifteen. Yan, pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, twelve at saka fifteen, ayan, simplify muna natin bago natin sila isumada. Dito tayo sa twelve, one plus two, yan ay three. At sa fifteen naman ay one plus five is six. Yan po ang isusumada natin, three at saka six. At unahin natin ang three isumada, kunin muna natin yung twelve, sumada dose, one plus two is three.
Pwede rin ng thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin ng twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa three. At next natin ang sais. Dito sa sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po dyan ang twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six, at thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin. Sa atin pong sumada ngayong March three, mayroon tayong three, twelve, thirty, twenty-one, thirty-nine, sais, fifteen, twenty-four, at thirty-three. Yan, ganun pa rin po yung gagawin natin yan. Pipili lang po tayo, rumble lang po natin sila. Kung ano po yung mga personada natin, mga numero natin nagugustuhan para matayaan. Ayan, rumble lang natin yung mga naka-encircle natin mga numerong yan. At yung sample naman natin, kinuha natin yung twenty-one, twenty-one and six. Then ten, thirty-three, uh, three, twenty-four. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong March three. Ayan, meron tayong twenty-one sais, ten thirty-three, at three twenty-four. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwede, pwede nyo pong matayan ng mga to kung okay lang po sa inyo. Pwede kayong kumuha, magdagdag pa dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March two at March three, twenty twenty-four. Ayan, maraming maraming salamat po. At bago po natin tapusin ang ating pong video, uh, gusto ko lang pong ipaalala sa lahat, lalo lalo na po sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa, ay mga sample lang po natin mga yan, at ang mga ginagawa natin mga ito, mga sumada, ay mga gabay lang po sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakalam o makakapagsabi kung ano po yung mga lalabas na mga bola o numero sa ating pong mga lugar. At ayun mga idol, maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.